Sa Japan. Maghantay na lang ako. Dito na ako sa Japan. Ganda naman dito. Mm, ganda talaga. Oh! Ayan. Ganda. Ano kaya? Wala akong kotse dito. Bale, saan ako titira nito? Hmm, magpupunta muna na. O, mag-aano muna ako dito sa motel. Ang sarap naman. Ganda naman dito. Bili muna ako ng pagkain. Ano kaya ang bibilihin ko dito? Ito, saging. Tsaka tubig. Yan lang. Dito. Uwi na nga. Uwi na nga. Mm, ganda talaga dito sa Japan. Guys, subscribe. Yun lang guys. Bye-bye. Mag-subscribe na kaya guys, please. Bye.